Paano nga ba tayo magpapakita ng grace sa ibang tao, lalo na kapag mahirap ang sitwasyon o hindi naman deserving ang tao na pagbibigyan natin ng grace? May tatlong point tayo na pag-uusapan. Low. Bakit low? Kasi kailangan nating tanggalin yung pride at magpakumbaba kung gusto natin magpakita ng grace sa ibang tao. So L is let go of offense. O is offer words that build up, not tear down. At W is walk in service without expecting anything. So number one, let go of offense. Kung gusto mo magpakita ng biyaya sa iba, gaya ng pagpapakita ng Diyos ng biyaya sa iyo, ay palagpasin mo ang offense na ginawa sa iyo o patawarin mo na ang taong nakasakit sa iyo. Sabi sa Ephesians four thirty-two, maging mabait kayo sa isa't isa, mahabagin, nagpapatawaran sa isa't isa kung paanong pinatawad kayo ng Diyos kay Kristo. Ang pagpapatawad ay isang makapangyarihang pagpapakita ng biyaya ng Diyos. Sa mga taong pakiramdam natin ay hindi naman dapat bigyan ng grace. Ang pagpapatawad ay pagpapakita din sa Diyos na talagang nakatanggap tayo ng grace niya at na-appreciate natin ito ng sobra to the point na natuto tayo maging gracious sa mga difficult na tao. Yung tinatawag na mga E G R, yung extra grace required na tao. Na-realize ko ang tinuturo ng Diyos sa Bible na pagpapatawad ay konektado sa ginawa niyang pagpapatawad din sa atin. Hindi niya tayo uutusan na magpatawad ng walang kondisyon kung siya mismo ay hindi nagpatawad sa mga kasalanan natin, sa isip, sa puso at sa ginagawa natin. Kaya kung pinatawad ka ng Diyos ay marapat lang na magpatawad ka din ng iba. Kaya lang ito'y mahirap, pero ang blessing ay kapag ginawa mo ito, magkakaroon ka ng kalayaan mula sa bigat ng sama ng loob, sa kahihiyan, sa kawalan ng peace at joy, at magkakaroon ka pa ng bagong simula. Kapag natuto kang magpatawad, ay pinapakawalan mo ang ibang tao at pinapakawalan mo din ang iyong sarili. At nagagawa mo na kung ano ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. Pero habang meron kang kinikimkim na galit sa ibang tao, ay hindi mo magagawa ang pinapagawa ng Diyos sa iyo. Kahit kailan hindi ka magiging intimate sa Diyos. Kasi ang kasalanan na iniingatan mo sa iyong puso ang maglalayo sa iyo sa Kanya. Si Pedro nagtanong sa Panginoong Hesus kung ilang beses daw ba siya magpapatawad. Alam mo, nasa isip niya, sabi niya, pitong beses po ba? Alam mo, nasa isip niya, very generous siya. Kasi sabi niya, pitong beses. At maaaring inisip niya na hahangaan siya ng Panginoong Hesus. Dahil imaginein mo, pitong beses ka magpapatawad sa paulit-ulit na ginawa ng tao sa'yo. Wow! Yung iba nga sa atin, isang beses pa lang, dalawang beses, talagang wala na eh. Talagang tapos na eh.
Pero ito, inisip ni Pedro, wow, napaka-gracious ko, pitong beses. Pero, tingnan mo, nashock siya kasi iba yung naging sagot ng Panginoong Hesus. Sabi sa Mateo eighteen twenty-two, sinabi ni Jesus sa kanya, sinasabi ko sa iyo na hindi lamang makapito, kundi hanggang makapitumpung pitong ulit. Wow, grabe. Hindi pitong beses, kung hindi four hundred ninety times. Now, hindi ibig sabihin na nililimitahan ng Panginoong Hesus ang pagpapatawad na hanggang four hundred ninety times lang. Pag ika four hundred ninety-one na ang offense, ay pwede nang hindi magpatawad. Hindi yun ang ibig sabihin. Ang ibig lang sabihin ay magpapatawad ka ng walang hanggan, unlimited. Bakit? Kasi yun ang ibig sabihin ng grace. Nakakalungkot kasi maraming tao ang hindi naiintindihan ang grace ng pagpapatawad. Kaya may mag-asawang ang relasyon nila nasisira o nalalamig na sa bawat isa. Bakit? Kasi hindi marunong magpatawaran. Maring nakatira sila sa ilalim ng isang bubong, pero wala na yung pagmamahalan. Halos hindi na nag-uusap at sa tuwing nag-uusap sila ay nauuwi lang sa pag-aaway. Kahit sa trabaho ay makikita natin ito. Maring may isang kristyanong empleyado na ayaw magpatawad sa kapwa empleyado. At ang nakakalungkot dito ay sa halip na madala niya sa Panginoon yung kanyang kasamahan sa trabaho, ay napapalayo pa ito dahil yung grace ng pagmamahal ng walang kondisyon na dapat sana ay naipapakita ng isang alagad ay hindi nakikita sa kanya. Sabi sa Mateo six fifteen, ngunit kung hindi ninyo pinatawad ang inyong kapwa, hindi rin patatawarin ng inyong ama ang inyong mga kasalanan. Now, hindi sinabi dito na kapag hindi ka nagpatawad ay hindi ka maliligtas. Ang kaligtasan natin ay hindi nakabase sa ating performance. Yun yung pinag-usapan natin sa tatlong linggo. Kung hindi sa grace ng Diyos lamang na nung nanampalataya tayo sa Panginoong Hesus, tayo ay pinatawad at niligtas. Ang pinag-uusapan dito ay ang ating araw-araw na fellowship sa Diyos na maaapektuhan kung hindi tayo matututong magpatawad. Parang ang anak mo na nagkasala, halimbawa sinagot ka, nagrebelde sa'yo. Nakakaapekto ito sa inyong malapit at nagmamahalang samahan. Maaring nagkakailangan na kayo mag-usap at hindi na kayo at ease sa bawat isa. Pero ang inyong relasyon bilang magulang at anak ay naroon pa din at hindi yun mawawala. Bilang magulang ay mamahalin mo pa din ang iyong anak kahit na siya ay nagrebelde. At gagawin mo ang lahat para lang siya maituwid at mapabuti kahit pa nga siya ay iyong disiplinahin. Now, kapag hindi tayo nagpapatawad at nagre-rebelde din tayo sa Diyos at dahil ayaw mo sundin ang kalooban niya, ay naapektuhan din ang fellowship niyong dalawa. Kaya nga, alalahanin natin na ang pagpapatawad ay nakakabuti sa ating katawan, isip at spiritual na buhay.
Sabi sa Lucas seventeen, three to four, kaya't mag-ingat kayo. Kung magkakasala sa iyo ang kapatid mo, pagsabihan mo. At kung siya'y magsisi, patawarin mo. Kung pitong ulit siya nagkasala sa iyo sa maghapon at pitong ulit ding lumapit sa iyo at sabihin niya nagsisisi ako, dapat mo siyang patawarin. Now, ano ba yung mga dapat nating ihinto para matuto tayo magpatawad? So una, stop justifying it. Hindi mo kailangan patunayan na ikaw ang tama, ikaw ang inapi at maling-mali talaga ang ginawa sa iyo, kaya tama lang na gumanti. Kaibigan, huwag na. Pinatawad ka ng Diyos, kaya matuto ka mag-let go. Pangalawa, stop rehearsing it. Huwag mo na siyang ulit-uliting i-meditate sa isip mo. Huwag mo nang balikan yung ginawa sa'yo. Huwag mo na rin isipin yung mga salitang gusto mong ipamukha sa kanya dahil galit ka. Kaibigan, kalimutan mo na ito dahil ito ay pagpapakita ng grace. Pangatlo, stop discussing it. Huwag mo nang sabihin sa ibang taong patungkol sa offense na naranasan mo. Narealize ko na kapag kumausap ka ng tao, lalo na kung hindi siya alagad ng Panginoong Hesus, tungkol sa negative na ginawa sa'yo, ay huwag ka umasa na bubuti ang pakiramdam mo. Bakit? Kasi iba-validate niya lang ang kagustuhan mong gumanti. Sasang-ayunan at gagatungan niya ang kung anumang kinuwento mo at ang mangyayari, dalawa na kayong galit dun sa tao na yon. Tapos minsan, gagawa pa ng group chat para lang sa topic na yon. Kaya kaibigan, kung gusto mo sundin ang Diyos na nagbigay ng grace sa'yo, itigil mo pag-usapan ang iyong mga kaaway sa harap ng ibang tao. Now, hindi lang natin dapat alam kung ano yung ihihinto natin, kundi dapat alam natin kung ano yung sisimulan nating gawin upang magpakita ng grace. Una, love your enemy. Sabi sa Mateo five four four, ngunit ito naman ang sinasabi ko, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. Ang ibig sabihin ng mamahalin natin yung ating kaaway ay sa halip na mag-isip ka ng masama laban sa kanya, ay papakitaan mo na lang siya ng mabuti. Sa halip na gantihan mo siya, ay patatawarin mo na lang siya. Nung tumatakbong presidente si Abraham Lincoln, ay may lalaking oposisyon na sinisiraan siya at pinagtatawanan. Iniinsulto yung itsura niya. Hindi daw dapat maging presidente ng Amerika yung ganong itsura. Pero ganon pa man ay nanalo pa rin si Lincoln. At dumating yung time na kailangan niyang mamili ng Secretary of War. Alam mo, pinili niya yung umaaway sa kanya, si Stanton. Nung sinabi niya ito sa kanyang mga advisor, ay agad na pumalag ang mga ito. Sinabi sa kanya, hindi mo ba alam na siya ang nanira sa iyo? Nabasa mo ba ang masasakit na sinabi niya patungkol sa iyo? Nasisira na po ba ang ulo niyo, Mister President? Pero alam mo, sabi ni Lincoln, oo, alam ko ang lahat ng mga iyon.
Pero naisip ko din na ang isang katulad niya ang kailangan din ng ating bayan. At si Stanton nga ay naging Secretary of War. Kaya lang si Lincoln naman noon ay na-assassinate at namatay. At nung namatay si Lincoln ay sinabi ni Stanton na kung kinapuotan siya ni Lincoln at gumanti ito sa lahat ng masasakit na sinabi niya, ay hindi magkakaroon ng pagbabago sa kanyang pagkatao. Sabi ni Stanton ay malamang, mamamatay ako na may galit kay Lincoln at si Lincoln naman ay mamamatay na may galit din sa akin. Pero dahil sa pagmamahal na pinakita niya sa akin, ay nabago ako. Kaibigan, ito ang nagagawa ng pagpapatawad at pagmamahal ng walang kondisyon. Let go of offense. Pangalawa, seek to understand. Sikapin mo na maunawaan mo din ang pinagdadaanan ng taong naka-offense sa'yo. Narealize ko na maraming taong nasasaktan. Meron silang mga hindi na-resolve na problema sa kanilang buhay. Kaya minsan nakakagawa sila ng hindi din mabuti sa kanilang kapwa. At kapag inunawa natin ito, ay mas matututo tayong magpatawad sa kanila. Sa halip na tingnan natin yung negative sa isang tao, tingnan natin yung positive na katangian nila. Narealize ko na kaya hindi tayo natututong magpatawad ay dahil ina-assume natin agad yung pinaka-worst na character ng tao na yon. Ina-assume natin agad na sasaktan nila tayo at nagpaplano sila na masama laban sa atin. Kahit na sa katotohanan ay wala namang plano sa iyong masama. Vain imagination mo lang ito. Alam mo, mga ganoong assumptions ang lumalason sa ating puso, isip at buhay. Kaya nga, sa halip na mag-assume tayo ng pinaka-worst sa isang tao, mas maganda na ang i-assume natin ay yung best sa kanya. Isipin natin na baka meron lang siyang talagang pinagdadaanan o mayroong karamdaman kaya parang masungit siya. Meron siyang pressure nung panahon na yon. At nai-stress lang siya sa dami ng problema kaya medyo hindi maganda yung kanyang delivery ng salita sa'yo. Alam mo, kapag tinignan natin yung best sa isang tao at hindi yung worst, ay pinapractice natin silang tignan bilang mga anak ng Diyos. And then pangatlo, ipanalangin natin sila. Na maaaring ang taong ito ay niloko ka, nagsinungaling sa'yo o inabuso ang iyong kabutihan. O kaya binuli ka at inisip mo na ang sakit na nga nung ginawa sa'yo, kaya ang hirap magpatawad tapos ipapanalangin ko pa siya. Kaibigan, oo. Kasi ang panalangin para sa taong naka-offend sa'yo ay pagpapakumbaba mo sa Diyos at pagsasabi sa Kanya na ikaw din ay hindi perfect at ikaw din ay pinatawad niya. Lord, patawarin mo po ang pagtatanim ko ng sama ng loob sa Kanya. Patawarin mo din po siya sa nagawa niya sa akin. Tulungan mo po ako na tuluyan ko siyang mapalaya sa aking buhay. Now, take note, hindi natin ipapanalangin yung pagwasak niya o yung pagdapa niya at hindi rin natin papanalangin na, Lord, sana matauhan na siya at mag-apologize siya sa akin. Mali, hindi yun ang ipapanalangin natin. Bakit? Kasi dapat ang focus ng panalangin natin wala sa ating kapakinabangan, kundi ang focus ay para sa ikabubuti niya.
Lord, tulungan mo po na makilala ka niya at maibigay niya din ang buhay niya sa iyo. Pagpalain mo din siya sa kanyang trabaho at hayaan mo na balang araw ay makita niya na kung paano ka naging tapat sa akin, ay ganun ka din sa kanya. May isang kapatiran na yung kanyang kapatid ay binaril at pinatay. Nalungkot ang kanilang buong pamilya dahil sa biglaang pagpanaw ng kanilang mahal sa buhay. Sabi ng ating kapatid na yon, ay nahirapan siya magpatawad pero buti na lang at tinulungan siya ng Diyos na magproseso kung paano patawarin ang pumatay sa kanyang kapatid. Now, ito yung nangyari. Sa maraming taon kasi, yung ating kapatid na yon ay nasa prayer list niya yung kanyang namatay na kapatid at pinagpe-pray niya ito palagi. Kaya lang, dahil namatay na ito, alam mong ginawa niya sa kanyang prayer list, pinalitan niya ang pangalan ng kapatid niya ng pangalan ng taong pumatay sa kanyang kapatid at nagsimula siyang ipanalangin ito. Kaibigan, ito ang grace. Ito yung letting go of offense. Kaya kung mananalangin tayo, we should remember our own sin. Kailangan nating alalahanin yung ating sariling kasalanan at hindi lang inaalala natin yung kasalanan ng ibang tao sa atin. Naalala ko, yung servant na pinatawad sa milyong-milyong utang na hindi niya kayang bayaran sa kanyang master. Pinatawad siya dito. Kaya lang ay hindi siya nakafocus sa malaking utang niya na pinatawad, kung hindi ang focus niya ay yung utang na isang daang piso sa kanya ng isang tao. Hindi siya nagpatawad at pinakulong niya ito. Bakit? Kasi nakalimutan niyang siya ay nakatanggap ng grace. Kaya dapat nating alalahanin lagi yung ating sariling kasalanan na pinatawad ng Diyos upang matuto tayong magpatawad din sa iba. Sabi sa Mateo seven, one to five, huwag kayong humatol nang kayo'y di hatulan, sapagkat hahatulan kayo ng Diyos ayon sa paghatol ninyo sa iba. At susukatin kayo ayon sa panukat na ginagamit ninyo sa iba. Bakit mo pinapansin ang puwing sa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang trosong nasa iyong mata? Paano mo masasabi sa iyong kapatid, halika't aalisin ko ang puwing mo, gayong troso ang nasa mata mo? Mapagkunwari, alisin mo muna ang trosong nasa iyong mata at sa gayon makakakita kang mabuti at maaalis mo ang puwing ng iyong kapatid. Kaibigan, ito yung katotohanan. Madaling mag-criticize ng ibang tao pag hindi mo nakikita ang sarili mong pagkakamali. Tama ba? Pag ang tingin mo sa sarili ay malinis, naku, numero uno kang magko-comment sa isang tao. Pag ang tingin mo sa sarili ay mabuti ka, madali kang magalit sa iba at tatanggi kang magpatawad. Kaya kaibigan, suriin natin yung ating sarili kasi kapag ganito kalagayan natin, meron tayong spirit of offense. Ito yung mga tao madaling ma-offend. Hindi mo lang ma-invite sa iyong party, magagalit na. Tingnan mo ito kaibigan, kung ikaw ito. Am I more concerned about being right about everything than anything anyone else? Do I tend to focus on other people's faults? Do I feel it is my job to correct people's mistake in many areas of life?
Do my words tend to be laced with negativity and criticism about situations and people? Do I vent often to others about things other people did to upset me? Do I tend to hold on to grudges, resentment, and bitterness? Do I believe that it is unacceptable for people to disagree with me? Do I feel it is my duty and responsibility to make people change their minds to match my opinions, my convictions, and my beliefs by verbal force if necessary? Do I verbally attack, insult, or try to humiliate people who think or act differently than I want them to? Do I have a hard time forgiving even the smallest slights from others? Kaibigan, kung oo ang sagot mo sa karamihan ng tanong dito, ay simulan mo mag-repent, mag-forgive, at mag-let go. Eh di ba pag nagpatawad ka, ang ibig sabihin, kinukonsinti mo ang kasalanan nila. Mali, ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugan na sinasang-ayunan mo yung mali niyang ginawa. Tandaan mo ito. Nung pinatawad ka ng Diyos, hindi niya sinabi sa iyo tama lang yung ginawa mong kasalanan. Mabuti yan. No, hindi. Kaya nga, binayaran niya yun sa krus dahil kasalanan yun at kailangan pagbayaran. Pero sa kabila ng kasalanan mo, ay pinatawad ka ng Diyos dahil mahal ka niya at siya ay gracious. Eh Kuya Mike, pag nagpatawad ba ako, ang ibig sabihin wala nang consequence, ganun na lang yun. Kaibigan, ang pinag-uusapan sa pagpapatawad ay yung galit mo at pagnanasa na gumanti. Ito yung ititigil mo, papakawalan mo na siya sa iyong puso na maaaring may consequence kung ano man ang ginawa sa'yo. Kaya minsan kailangan mo ding hayaan na harapin ito ng isang tao kahit pa nga napatawad mo na siya. Bakit? Dahil gusto mo siyang magising at maituwid. Ito ay pagpapakita din ng pagmamahal mo sa kanya. Kaya nga hindi ibig sabihin na kapag nagpatawad ka ay maiiwasan na niya yung consequence. Sabi ni Tim Keller, only God has the wisdom and right to know what a person deserves. You must never try to give people what they deserve. Revenge. Kaibigan, huwag mo tangkain na ibigay sa iba ang deserve nilang pagganti mo. Dahil ikaw mismo ay hindi mo gugustuhin ibigay sa iyo ng Diyos ang deserve mong kaparusahan. Kung si David pinatay niya si Saul dahil sa pagganti, naging Saul na din sana siya. Kaya ang mangyayari, ganun din. Parehas lang na Saul ang uupo sa trono, mapaghiganti. Pero dahil sa hindi niya pinatay si Saul, kahit na may pagkakataon na siya, ay isang bagong hari na na kinalulugdan ng Diyos ang umupo sa trono. Kaibigan, huwag mo ulitin ang kasalanan na ginawa sa'yo. Kung gumanti ka sa kanya, parehas na lang kayo. Kaya nga, let go of offense.